Honda A D V na naman yung ating ito troubleshoot mga sir. At uh, problema nito, start natin. Kilometer niya ay uh, saan yan? forty, ayan, forty. four thousand nine hundred one. I-pihit mo ah, sir. Pihit. Ano natin, ayan. Problema nitong A D V mga sir ay yung tunog niya. Yan, ito yung problema ng A D V. Parang uh, kala mo may bakal na naggigiling o nag-uumpugan, parang nagkakaskasan, gano'n. Yan. Ito yung ito troubleshoot natin mga sir. Kapag uh, ganito yung problema ng motor ninyo mga sir, huwag nyo kaagad uh, pagsuspitsahan si sigunyal, kasi sigunyal, connecting rod, lagutok. Tapos kapag maluwag naman yung sa side dito, ang uh, maririnig mo naman doon, kalampag. Dito, parang ano siya, uh, may sumasabit, maaring bearing sa may cams, isa rin yan sa titingnan natin. Pero sure ball yan, camshaft yung problema niyan. Yan, sa iba kasi kapag ganyan tunog, sasabihin sa inyo, sigunyal. Pero hindi naman pala sigunyal. Kaya napaka-importante na dapat uh, alam niyo yung uh, ingay or alam niyo kung ano yung nagiging issue sa motor ninyo para makaiwas kayo sa malaking gastusan. Kasi ito, eh, sinabi ko kay customer na camshaft, ang problema nito, yung camshaft bearing. Baka maalog na. Kasi pag pinatagal nyo yan, sisirain din yung ano, yung uh, water pump natin. Pag nasira yung water pump, andyan na yung mag-overheat, sisirain niya lalo yung connecting rod ninyo, tsaka yung block. Lalo pa naman dahil mababa pala yung kilometer nito, nasa forty pa lang. Yan. Pero bago natin ma-troubleshoot to, kung ano yung problema nito, kailangan tanggalin muna natin yung ano, mga upuan, tapos uh, paghihiwalay natin yung makina sa kanyang chassis. Si A D V naman mga sir, madali lang din naman itong ano, uh, paghiwalayin. Hindi siya tulad ni P C X na napakahirap na paghiwalayin, hindi mo kaya mag-isa. Kailangan tatlo pa kayong bumabanat para lang maibalik. Pero si A D V madali lang. Sa once na nakalas na natin to, yung upuan niya, saka yung mga sensor, parang sa click lang din to mga sir. Ah, kaya simulan na natin to para hindi na umaba yung ating uh, video. Makikita niyo mamaya doon sa ano, sa problema nito. Once na napaghiwalayan natin to, kasi hindi natin kayang dukutin yung camshaft niya dahil masikip dito, hindi tulad ni Click, pwede mo siyang uh, dukutin si Click.
Yan, tuloy yung tatanggalin natin yung upuan, tatanggalin natin yan. Tapos yung mga nakaharang dito, mga sensor, yan yung mga pinaka-importanteng tatanggalin dapat. Uh, i-double check yung mabuti kasi mabigat yung motor. Baka pagka nakalimutan yung tanggalin yung mga isang sensor, mababasag. Yan, mapapagastos tayo. Kaya dapat i-double check natin mabuti. Ito mga sir, nakalasan na natin yung mga dapat natin kalasin. Ganito kasi yung uh, mangyayari kapag uh, once na A D B yung motor ninyo at uh, kakalasin ninyo, matik na tatanggalin nyo ito mga sir. Ito, tapos uh, yung uh, stator natin, saka yung mga sensor, tatanggalin nyo yan. Ayan, ito na yung mga sensor niya, nilagay ko sa may uh, footrest. Ayan, ganyan yung forma. Kasi si, ano mga sir, si A D B, mas madali siyang ano, uh, paghiwalayin yung makina compare kay uh, P C X na one sixty, A D B na one sixty, sila po yung mahihirap kalasin kasi yung kanyang uh, engine support dito sa taas. Kaya medyo mahirap magbalik. Kay A D B, matanggal mo lang to. Saka yung sa sensor at yung axle dun sa engine bushing natin, pag natanggal mo na yan, pwede na natin yung paghiwalayin kahit hindi nakalasin yung flaring sa unahan. Ayan, paghiwalay na natin ito mga sir. Pero yung makina mga sir, hindi natin yung wawalwalin. Kahit yung muffler, hindi natin yung kailangan tanggalin kasi nasa side lang. Ang uh, purpose ko rito, kaya ako paghihiwalayin, dahil napakahirap kasing ano, magdukot dito. Na-try ko na rin kasi magdukot. Matatanggal ko to yung ano, yung water pump, matatanggal ko. Kaso nga lang, napakahirap magdukot pagdating dito sa sa ibabaw. Kaya para mapabilis at uh, madali lang din naman itong paghiwalayin, parang siklik lang din. Mas mainam na paghiwalay na lang natin para hindi na natin dapat galawin yung mga ibang dapat natin gagalawin. Kaya paghiwalay na natin to. Ito na yung A D B. So, ayan, napaghiwalay na natin yung makina sa yung chassis. Ayan na yung kanyang makina. At uh, ito yung chassis, ginamitan natin ng uh, ano, jack. Tapos siyempre nakatali yung ano, yung preno at naka side stand. Ito yung ating tatanggalin nito mga sir. Ito sa ito. Para mahugot natin yung ano, yung camshaft. Yan, tanggalin natin yung cover mga sir. Tatanggalin din natin to. Saka ito, eight millimeter yung ano yan, yung size lock po ng ano yan, ng uh, rocker arm pin. Tapos may allen wrench din dito. Yan, tanggalin nyo rin yan. Kuha kayo ng pakontra o ilagay nyo yung magneto rito para matanggal nyo ito at hindi umikot. Kailangan naka-top dead na po yan mga sir kasi hindi tayo magkakalas ng uh, block. Dito lang tayo magkakalas. Kaya dapat i-top dead nyo muna para sure ball na hindi siya gagalaw.
Ngayon, kapag once na nalito kayo, spark plug kayo magbabas yan. Tusukin nyo siya ng ano, kahit yung malalaman nyo lang kung nasa ibabaw na yung piston niya, mga ganun, para malaman nyo kung nasa taas yung ano, piston. Sa akin mag-top dead dito. Lagay nyo yung magneto. Yan, tatanggalin natin to. Lalabas natin yan. Yan yung ano niya, yung uh, camshaft. Tatanggalin natin to. Tapos check din natin yung kanyang rocker arm. Yan, tamasa, tanggalan natin yung uh, rocker arm niya, pati yung pin. So yan nandito. Tapos ngayon, itatry natin alugin yung kanyang camshaft. Yan, ilapit natin. Yan, yan yung nagpapaingay mga sira. Yan, sira na yung bearing. Totally, meron namang uh, nabibiling bearing yan. Kaso nga lang, kung konti lang din naman ang difference sa presyo ng bearing, tapos ipapapress mo pa kung konti lang din naman ang diferensya, bago na lang bilhin mo. Mas okay pa. Ayan. Tapos pag pinaikot ko yung camshaft, ayan, magaspang yung tunog. Ayan. Dito mga sala, kung sakaling wala kayong mabiling uh, camshaft ng pang A D B, pwede nyo gamitin camshaft ni Click one fifty, version one to version two na one fifty. Okay po yun. Pares lang sila. Yan. Dudukutin ko sana to, kaso nga lang, nahihirapan tayo maglabas ng ano, ng water pump. Mas marami pang kakalasin, kaya mas maganda. Hindi naman totaling mahirap paghiwalay yung makina ng A D B. Pinaghiwalay na natin. Tapos to, para may labas natin itong mga sala, tanggalin itong ano, itong lock niya. Lock ng bearing to. ten millimeter yung size nito. Tapos, may kontil yan dito. Ipatalikod nyo yan pag ganyan nyo. Pagka nailabas nyo siya ng konti. Ayan, tanggalan natin yung ano. Tapos, uh, tatanggalin natin. Medyo hindi siya ganun kabilis tanggalin, kaya gagamit tayo ng flat screw. Usog natin konti. Ayan, tusukin natin konti para lumabas. Ayan.
Kasi umiikot ko rin sa isang sasakyan, nabalian din ako ng ganyan.
Ayan, lumabas na konti.
Maluwag dito.
Tapos, tumabingi siya ng konti.
Binaba ko ng before.
Dito naman tayo. Ayan, hanggang sa lumuwa yan mga sir.
Tapos inikot ko na.
Ayan, pagka nailabas nyo na,
Sa uh, pero
didiretso na ito. Yaw.
yung receiver ng tanggalin.
Ito yung problema nito mga sir.
Kaya mamanayan mo.
Yan. Magargar. Kaya ito yung naririnig nating tunog kanina. Yan. Nasa inyo na yung mga sir, kung gusto nyo yung uh, bearing lang yung papalitan, po pwede naman. I-press nyo lang ito. Kasi hindi, hindi kayang ano, hindi kayang hindi i-press to. Or mano-mano hindi kaya. Yan. Kaya pinabili ko na lang si sir ng ano, ng uh, bagong ganito. Kasi konti lang din naman diferensya sa pagpapagawa. Bago na lang, at least sure ball na. Bago yung ilalagay natin. Okay, ito yung ilalagay natin mga sir na camshaft. Yan, ito yung uh, ano niya. Ang presyo nito mga sir, one five forty-five ito.
Bago mag-adjust doon sa
Yan. Okay, buksan natin to para may salpak na natin. Yan, ito yung bago natin mga sir. Pang-click ito mga sir, ah. Kasi hindi tayo nakabili ng ano, pang A D B. At uh, ito yung luma niya mga sir. Pagkumpara natin, para at least meron na rin kayong ideya. Yan, parehas lang yan. Pati yung ano, yung taas ng ano natin, parehas lang. Yung taas nito. Ito, parehas lang din. Si Click one fifty. Kaya papansin nyo, same lang sila si, ano, si Click one fifty saka si E D B. Parehas lang yung makina. Pinagkaiba lang yung mga muffler, this yung arms, tapos yung kanyang ano. Yan. Tapos lalagyan natin langis ito muna bago natin ibalik. Pagka binalik nyo naman siya, patalikod. May kontil dito na parang si kontil ni Kapulong. Ipatalikod nyo yan. Pag ganyan nyo. Pag binalik nyo, para may pasok nyo. Kasi pagka hindi nyo pinatalikod yan, babangga ito doon sa dulo. Yan, lagyan ko ng langis. Salangan natin. Basta itapat nyo yung bearing sa dulo para maipasok nyo. Kasi pag hindi nyo naipat yung bearing sa dulo, hindi nyo po maipapasok yan. Yan, ito nalagay ko ng mga sir. Tapos nalagay ko na rin yung, ano, yung lock. At uh, try natin paikutin. Yan, walang tunog. Hindi tulad ng isa, pag ikot natin, maramdaman na talaga yung ingay. Yan, okay na. Bali, lagyan na natin yung ano, sprocket cam, saka yung rocker arm.
Yan. Ito mga sir, in case na naibalik nyo na ito, ita, i-valve clearance nyo pa rin kasi nagbago yung valve clearance nito. Sumikip. Yan. Kaya gagawin dyan, i-valve clearance natin. At uh, itong kanyang uh, sprocket na ibalik ko na rin. Dito rin kayo magbabalik. Dito na siya isusuksok. Kaya napaka-importante na dapat i-top dead nyo muna bago nyo kalasin yan. Kung sakaling kinalas nyo na, kalimutan nyo tin-update. Spark plug, uh, spark plug cap, spark plug, tanggalin nyo, tusukin nyo ng ano, yung parang uh, dadamay nyo na yung kanyang piston nasa taas. Kasi minsan, nakatop dead sa baba, hindi nyo na makita, nakatop dead kayo dito, pero yung piston sa baba, hindi po yan na-under. Baka mamaya magkasalubong pa yung uh, valvula sa piston, magkakaroon siya ng, ano, ng uh, loss compression. Kaya dapat napaka-importante, top dead nyo muna bago nyo kalasin. Tapos ayan, top dead ko na. Tapos dito kayo kumuha. Ayan. Yan. Pagtapatin nyo yan. Tapos dito. Ito, saka ito, ito. Para kapag uh, binalik nyo sa chassis nyo, pinaandar nyo, one start kaagad. Huwag na huwag nyo kakalimutang uh, higpitan to ha. Higpitan nyo mabuti yan. Pero alalay lang kasi madaling maputol yan. Yung saktong-saktong higpit ang mga sir. Sukat na natin ang valve clearance at uh, ibabalik na natin lahat. Sukat nito uh, zero point zero ten millimeters, tapos zero point zero four, ano, zero point zero two four millimeters yung size naman sa exhaust natin. Same pa rin yan sa uh, click. P six one sixty, one fifty yan. Pare-pares lang yung sukat ng valve clearance nila. Yan, sukatan natin ang valve clearance. At uh, dito mga sir, basta kapag ka once na naka-top dead,
Ang pamilya.
yan, at uh, ganyan, ganyan yung kanyang forma, gagawin nyo naman dito, i-top dead nyo rin. Kasi minsan kapag ka hindi nyo na i-top dead to, o na i-timing, pag pinasok nyo yung water pump, masisira, mapipilipit. Ito, ito, ito. Itong pin na yan, tapat nyo rito. Yan. At uh, kapag ganito, hindi naman tayo magpapalit ng o-ring, mas maganda lagyan nyo ng sealant na lang. Para pag nilagay nyo, hindi siya mag-linkage. Okay, lagyan natin ito. Saka dito, lagyan nyo rin dito. Kahit kunting-kunti lang. Ayan, lagyan nyo lang siya ng sealant. Tapos yan, lalagyan natin.
Kawawang yung bakal ng ano mo.
Ayan, nabalik na yung cover, water pump.
Ito.
Saka ito, huwag niyo kakalimutan mga sir, para hindi na kayo magdukot mamaya pag nalagay nyo na. Ayan, pwede na natin pagsamahin to sa chassis. Pwede natin ilagay. Ayan mga sir, bali napagsamahan natin yung makina saka yung chassis niya. At uh, ibabalik na lang muna natin yung ano, yung mga sensor, radiator, fan, magneto, tapos total body. Ha? Ano ba yan? Ano yung kapulong? Okay, balik-balik ko muna mga to mga sir, ha? Para pa-android na lang natin. Okay, ito mga sir, ibalik ko lahat ng mga sensor. And double check nyo lagi dito. Pati yung ground, huwag nyo kakalimutan yan para iwas tayo sa ano, sa pagkuryente sa monobela natin kapag nagpo-full rip tayo. Yan, nalagyan ko na rin ng coolant. Tapos testing natin pa rin. Dito mga sir. Ayan, tahimik na. Tapos, uh, after nyo malagyan ito, paandarin nyo muna, huwag nyo na ibabalik muna yung takip. Hayaan nyo muna ang uh, sumingaw. Kasi wala pang laman yung ano, yung water pump natin. Baka mamaya magulat kayo, ba't uh, nagkakaroon siya ng ano, ng overheat yung indicator sa may panel. Kaya dapat pasingawin nyo muna saka nyo lagyan uli. Kasi hihigop pa yan. Wala na yan tunog niya mga sir na parang kalang yung mayroong ano, bakal na nadudurog sa loob. Ayan, nalagyan natin ng ano, takip na. Dahil uh, okay naman na, napasingaw na natin. At uh, ibabalik na natin yung kanyang mga upuan. At uh, dyan na nagtatapos yung ating ano, video sa A D B. Ayan, nawala na yung ingay niya. Yung narinig yung ingay, ito. Okay na? Lusot na? Ayan, mga sir, ibalik na natin yung ano ha, yung box niya. At uh, nagamitan na rin natin ng ano, diagnostic tools. At uh, okay na, okay na. Ayan, tahimik na tahimik na mga sir. Okay mga sir, ganito na lang yung videos natin dito sa A D B.